Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY, Do It Yourself.
Ang DIY na ito ay hatid sa inyo ng Adesa. Hindi tulad ng traditional bulbs, ang wattage ng LED bulbs ay mas mababa, ngunit nagbibigay ng mas maliwanag na ilaw. Nakatutulong din ang paggamit ng LED lights sa pagtitipid ng kuryente. Kaya paano nga ba pumili ng tamang LED lights para sa iyong bahay? Una, alamin ang tamang wattage na sakto sa laki ng silid na lalagyan ng ilaw. Ikalawa, piliin ang tamang color temperature o yung kulay ng ilaw batay sa silid o sa mood na nais mo. Ikatlo, tiyaking may energy efficient labels o certifications ang bibilin mong LED bulbs. Ikaapat, piliin ang mga LED lights na may mataas na lifespan. Karaniwang tumatagal ng 25,000 hanggang 50,000 hours ang mga LED lights. At ikalima, pumili ng brand na may magandang reputasyon pagdating sa LED lighting upang masiguro ang kalidad. Siguraduhin ding makakakuha ng sapat na warranty para sulit ang iyong pagbili. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself.
Ni Snowy is here at last. Yan ang delivery bilis ni Adesa. Installment approve bilis na, 0% interest pa up to 12 months. Sa Adesa Installment, kaya-kaya.